Nagbukas ang kwento sa isang masukal na kagubatan, na may isang batang lalaki na nagngangalang Mowgli na tumatakbo palayo sa isang bagay kasama ang isang grupo ng mga lobo. Umakyat si Mowgli sa isang puno sa pagsisikap na tumakas at humanap ng kanlungan mula sa itaas. Nakalulungkot, ang kanyang diskarte ay bumagsak habang siya ay nadapa sa mahinang sanga at bumagsak sa lupa. Ang isang matalinong panther na nagngangalang Bagheera, na nagbabantay kay Mowgli mula pa noong siya ay sanggol, ay nagpakita sa eksaktong sandaling ito upang makita kung ano ang kanyang kalagayan. Kinastigo niya si Mowgli dahil sa pagiging pabaya at sinasabing sa isang tunay na pamamaril, siya ay napatay o nahuli. Binigyang diin din niya ang pangangailangan na manatili sa wolf pack para sa kaligtasan. Sa susunod na eksena, sinamahan ni Bagheera si Mowgli sa wolf pack, kung saan siya ay pinalaki ng kanyang mga lobo na magulang, sina Aquila at Raksha. Nagpupumilit si Mowgli na makasabay sa bilis ng pag-unlad at pagkatuto ng mga lobo sa kabila ng pagkakaroon ng malapit na kaugnayan sa kanila. Nagtatapos ang tag-ulan, at ang mga ilog sa kagubatan ay nagsisimulang matuyo habang lumilipas ang mga araw. Dahil dito, makikita ang Peace Rock, isang kakaibang bato na nagsasaad na halos maubos na ang mga pinagmumulan ng tubig. Ang mga hayop ay ipinagbabawal na manghuli malapit sa mga tabing ilog sa panahong ito upang ang lahat ng mga species ay mahinahong makapag-hydrate. Sa sandaling malaman ito ni Mowgli, pinili niyang pumunta sa tabing ilog dahil nasa sabik siya. Sinubukan ni Raksha na pigilan siya sa pamamagitan ng pagsasabi na ito ay lubhang mapanganib, ngunit hindi siya kumikibo. Nang maglaon, habang sinusubukang mangolekta ng tubig na parang tao, hindi sinasadyang tinakot ni Mowgli ang ibang mga hayop. Isang nakakatakot na tigre na nagngangalang Shere Khan ang hindi inaasahang nagpakita sa eksena bilang resulta ng kanyang walang sawang pagkagutom sa tubig. Napansin ni Shere Khan ang amoy ng isang tao sa kabila ng napakaraming hayop sa malapit at mabilis niyang nakita si Mowgli na nakayuko sa likod ng isang malaking bato. Ang mga lobo ay naghahanda upang bantayan si Mowgli sa anumang paraan habang siya ay nagsimulang lumapit sa kanilang anak. Nang mapansin ito ni Shere Khan, nag-anunsyo siya ng tigil-tigilan upang igalang ang kakulangan sa tubig at nangakong babalik kaagad kapag nagpapatuloy ang ilog, na nagbabanta sa lahat ng humahadlang sa kanya. Ang kagubatan sa wakas ay tumanggap ng ulan pagkatapos ng karagdagang mga linggo ng pagkatuyo, na pinipilit ang wolf pack na harapin ang isang mapaghamong pagpipilian. Ang pinuno ng lobo, si Aquila, ay nagpasya na ipadala si Mowgli upang manirahan kasama ng mga tao para sa kanyang proteksyon. Unang tumutol si Raksha, ngunit pumayag si Bagheera na sumama kay Mowgli sa pakikipagsapalaran na ito. Alam ng iba pang miyembro ng pack na maaari lamang siyang mabuhay kasama ng mga tao at mapoprotektahan ni Shere Khan sa ganitong paraan.
Sa daan, sina Bagheera at Mowgli ay nakatagpo ng isang kawan ng mga elepante at nagpakita sa kanila ng malaking paggalang. Iniisip ni Mowgli na sila ang may pananagutan sa paglikha ng kagubatan. Lumabas sila mula sa kakahuyan patungo sa isang malaki at tuyo na parang napuno ng maraming kalabaw. Sa sandaling iyon, nakita ni Bagheera ang isang pagbabanta at sinabihan si Mowgli na magtago. Ang kanyang mga hinala ay nakumpirma ng tangkain ni Shere Khan na salakayin si Mowgli pagkatapos lumabas mula sa matataas na damo. Mabilis na pumasok, nakipagpunyagi si Bagheera sa tigre sa isang madugong pakikibaka. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang kagitingan, sa huli ay natalo siya sa laban kay Shere Khan. Susunod, ibinaling ng mabangis na tigre ng Bengal ang kanyang atensyon kay Mowgli at malapit nang mahuli siya. Gayunpaman, ang ilang mga kalabaw ay nagsimula ng isang stampede sa parehong oras, na nagpapahintulot sa bata na makalayo. Nang mapansin ni Shere Khan na tumatakas ang kanyang target, bumalik siya sa lobo at tinanong si Aquila kung bakit hindi nila binitawan si Mowgli. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Aquila na pinahintulutan nila si Mowgli na tumira kasama ng mga tao upang maiwasan ang hindi kinakailangang salungatan. Nagalit si Shere Khan nang marinig ito at sinaktan si Aquila. Pagkatapos ang pinuno ng pack ay agad na sinunggaban sa leeg at isinampay sa isang bangin, kung saan siya namatay. Nagbanta si Shere Khan sa iba pang miyembro ng Wolf Pack matapos makipag-ugnayan kay Aquila, na sinasabing nasasakupan niya na ang gubat at hindi siya aalis hanggat hindi nila ibabalik si Mowgli sa kanya. Samantala, si Mowgli, malayo sa kaguluhang ito, ay nakasakay sa likod ng isang kalabaw. Hindi niya alam na patay na ang kanyang ama. Bigla siyang nakakita ng pagguho ng lupa at sumisid sa isang ilog. Nakahanap siya ng paraan para makabitin sa isang troso at lumutang sa malayong distansya bago makarating sa mas ligtas na lugar. Pagkatapos ay nagpatuloy si Mowgli sa paghahanap para kay Bagheera, ngunit sa halip ay nakita niya ang exfoliated na balat ng isang napakalaking ahas. Nakikita niya ang ilang prutas na nakasabit sa sanga ng puno habang siya ay gutom at pagod. Sinubukan niyang abutin ang prutas gamit ang isang piraso ng baging, ngunit isang rakon ang nagulat sa kanya at inilihis ang kanyang atensyon, na nagpapahintulot sa kanilang pangkat na nakawin ang pagkain. Nang matuklasan ni Mowgli na siya ay ninakawan, hinabol niya ang mga magnanakaw hanggang sa isang puno ngunit nauwi sa pagpapaligid ng napakalaking sawa na si Kaa. Nagkunwaring kilala ni Kaa si Bagheera at sinimulang gamitin ang mga mata nito para i-hypnotize si Mowgli. Sa sandaling ito, naaalala ni Mowgli ang kanyang nakaraan, nang dinala siya ng kanyang ama sa isang kuweba upang protektahan siya mula kay Shere Khan. Tinangka niyang gumamit ng apoy upang takutin ang tigre ngunit sa huli ay nahuli siya at pinatay. Sa kabutihang palad, iniligtas ni Bagheera si Mowgli at dinala siya sa grupo ng lobo. Pag-rewind hanggang sa kasalukuyan, isang oso ang pumasok sa eksena nang si Kaa ay malapit ng kainin si Mowgli at itinulak ang ahas palayo.
Nawala ng malay si Mowgli at nahulog mula sa taas habang nasa proseso. Kinaumagahan, nagising siya sa kuweba ni Baloo na oso, ang nagligtas sa kanya. Nang pagtibayin ni Mowgli ang kanyang kakayahang umakyat, hiniling ni Baloo ang kanyang tulong sa pangangalap ng pulot mula sa isang mataas na bundok na binabantayan ng malaking bilang ng mga bubuyog. Nag-aatubili si Mowgli na tulungan si Baloo matapos niyang marinig na ipaliwanag niya na kailangan niya ang pulot para makaligtas sa darating na taglamig. Si Mowgli ay umiikot sa bundok, ikinakabit ang isang baging sa isang puno, at bumaba sa pulot pukyutan. Sa kabila ng pagdurusa sa mga kagat ng pukyutan, nakakakuha siya ng sapat na pulot para kay Baloo. Pagkatapos ay nalungkot si Mowgli na natusok ng mga bubuyog, ngunit idinagdag niya na dapat siyang magpatuloy upang maabot ang bayan ng tao bago siya maabutan ni Shere Khan. Nang marinig ito, napagtanto ni Baloo na siya ay hinahabol ng isang mandaragit at nagpasya na gabayan si Mowgli sa pamamagitan ng gubat upang maabot ang nayon. Si Mowgli ay tiniyak ni Baloo na hindi niya kailangang pumili sa pagitan ng pagiging isang tao o isang lobo habang sila ay naglalakbay dahil sinasabi ni Baloo na kilala niya si Bagheera. Bukod pa rito, inaanyayahan niya itong maging kaibigan niya at mamuhay ng walang pakialam. Ang mga argumento ni Baloo ay humihimok kay Mowgli na manatili sa kagubatan, kung saan tinutulungan niya si Baloo sa pagtitipon ng mas maraming pulot at pagpapaunlad ng kanyang mga talento. Ginugugol nila ang kanilang mga araw sa paggawa ng mga kasangkapan at hinahasa ang kanilang mga paraan ng pangangalap ng pulot. Isang araw, habang lumalangoy sila sa ilog, naramdaman ni Mowgli ang paggalaw sa mga palumpong at inaalerto si Baloo. Biglang lumitaw si Bagheera mula sa kakahuyan at kinastigo si Mowgli bago hiniling na ipagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay patungo sa sangkatauhan. Kinumbinsi siya ni Baloo na huminto hanggang sa pagsikat ng araw para magkaroon sila ng mas maraming oras na magkasama. Nagising si Mowgli sa kalagitnaan ng gabi sa ingay ng mga elepante at nagsusumikap na mag-imbestiga. Pinili niyang tumulong matapos mahanap ang isang sanggol na elepante na nakakulong sa isang hukay. Habang ang mga adult na elepante ay tumutulong sa paghila sa guya patungo sa kaligtasan, agad na kumuha si Mowgli ng ilang baging at itinali ang mga ito sa sanggol na elepante. Ang pagkilos na ito ay nakakuha kay Mowgli ng pagkakaibigan ng mga higanteng nilalang na ito, na nag-iiwan kay Bagheera at Baloo sa kanyang pagiging maparaan. Sa kabila nito, natitiyak ni Bagheera na dapat ilipat si Mowgli sa bayan ng tao dahil matigas na hinahabol siya ni Shere Khan. Sa kabilang banda, naniniwala si Baloo na mapangalagaan ng alpha ng Wolf Pack, si Aquila, si Mowgli. Tumugon si Bagheera sa pamamagitan ng pagbubunyag na inalis na ni Shere Khan si Aquila. Ang napakalaking oso ay nagulat dito at, sa wakas, napagtanto ang kabigatan ng sitwasyon. Si Baloo mismo ay lumapit sa bata at pinayuhan itong magtungo sa pamayanan ng mga tao para sa proteksyon. Sinabi ni Mowgli na gusto niyang manatili, ngunit nakalulungkot, ang oso ay nagpapanggap na wala siyang pakialam at ginamit lang siya nito upang makakuha ng pulot, sa kabila ng katotohanang malinaw niyang ginagawa ito.
Ang masakit na kasinungalingang ito ay nagtulak kay Mowgli na umalis sa teritoryo ni Baloo na may luha sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay umupo siya sa isang sanga ng puno at iniisip ang susunod niyang gagawin. Si Mowgli ay nasa puno nang siya ay nilapitan ng mga unggoy, na humawak sa kanya at itinapon siya sa paligid ng mga puno sa isang mapaglarong paraan. Sinundan ni Bagheera at Baloo ang mga unggoy matapos marinig ang kanyang mga iyak, at hindi nagtagal ay nakarating sila sa paanan ng isang napakatarik na bundok. Ang susunod na hintuan para sa Mowgli ay isang abandonadong templo na may mga prutas at artifact ng tao. Habang nag-iimbestiga siya, lumilitaw si Haring Louie bilang isang napakalaking kamay ng orangutan na nagtatago sa mga anino. Nangako si Louie na mapoprotektahan niya si Mowgli mula kay Shere Khan at iba pang mga panganib sa kagubatan, at mukhang alam niya ang lahat tungkol sa Bear Cub. Ngunit bilang kapalit, hiniling niya na ipakita sa kanya ni Mowgli kung paano master ang pulang bulaklak na pinagkalooban ng mga tao. Actually, fire ang pinag-uusapan niya. Si Mowgli, na nanginginig, ay tumanggi na alam niya ang tungkol sa bulaklak at sinabing gusto niyang umalis. Gayunpaman, kumbinsido si King Louie na may itinatago si Mowgli, kaya nagsimula siyang maging agresibo. Pagkatapos ay nagpakita si Baloo sa templo upang ilihis si Haring Louie, habang tinutulungan ni Bagheera si Mowgli sa pagtakas. Napansin sila ng isa sa mga unggoy habang naghahanda silang tumakas at sinabi kay King Louie, na nagsimula ng isang nakamamatay na paghabol. Sinabi ni Baloo at Bagheera kay Mowgli na tumakbo sa unahan habang tinataboy nila ang mga unggoy, sa kabila ng napakaraming bilang ng mga ito. Si King Louie naman ay desperado na mapasakanya ang binata kaya naman pinigilan niya itong umalis. Ngayong siya ay nakulong, nakiusap si Mowgli na palayain, na nangangakong babalik sa lobo at humingi ng proteksyon kay Aquila. Sa puntong ito, inamin ni Haring Louie na pinatay ni Shere Khan si Aquila. Ang paghahayag ay labis na ikinagulat ng aming anak kaya siya ay nawala ng kontrol. Galit na galit siyang umakyat sa hagdan ng templo, na nag-aapoy sa pagtugis ni Haring Louie. Pagkatapos, habang hinahabol ng napakalaking orangutan si Mowgli, sinadya niyang pumasok sa isang lugar ng templo, na nagdulot ng pagkahulog ng isang haligi. Nang makita ni Bagheera at Baloo ang pagkawasak, tumakbo sila upang tulungan si Mowgli ngunit sa halip ay matuklasan siyang ligtas sa tuktok ng isang puno. Ang impormasyon tungkol sa pagpanaw ni Aquila, gayunpaman, ay naging dahilan upang muling mag-isip. Siya ngayon ay may matinding pagnanais na makarating sa nayon ng tao. Sinubukan ni Mowgli na lapitan ang gitnang apoy upang makuha ang pulang bulaklak, na talagang apoy, ngunit natakot sa kalawakan nito nang makarating siya sa lokasyon. Sa halip, habang hinahanap siya ni Baloo at Bagheera, ninakaw niya ang isa sa mga kandila at tumakas pabalik sa bush. Si Mowgli ay hindi sinasadyang nagpasiklab ng sunog sa kagubatan sa kanyang paglalakbay sa pamamagitan ng pagtapon ng ilang mga torch coal. Nagpatuloy siya, hindi alam ang kanyang ginawa, hanggang sa makarating siya sa isang grupo ng mga hayop sa tabi ng ilog.
Doon, hinamon ni Mowgli si Shere Khan na makipag-away, ngunit tinutuya siya ng tigre, na sinasabing sinisira niya ang kagubatan gamit ang pulang bulaklak. Inihagis ni Mowgli ang sulo sa ilog at sinabi sa lahat na isa siya sa kanila at hindi tao para pabulaanan si Shere Khan. Tinutuya ni Shere Khan si Mowgli kapag napatay na ang sulo at naghahanda na sa pag-atake, ngunit sa kanyang pagtataka, nakialam ang ibang mga hayop upang protektahan ang ating anak. Hinarap ni Shere Khan ang grupo ng mga lobo sa kabila ng pagiging mas marami sa kanila. Si Baloo ay nasangkot sa labanan ngunit mabilis na ipinadala ng Bengal Tiger. Ang mga lobo ay nagsimulang makipaglaban upang pigilan si Shere Khan, at sinabi ni Bagheera kay Mowgli na lumaban tulad ng isang tao at samantalahin ang lupain. Sinundan ni Shere Khan si Mowgli habang siya ay umaatras sa kagubatan sa gitna ng kaguluhan. Mahigpit din silang sinusundan ng Bagheera. Sa kalaunan ay naabutan ni Bagheera si Shere Khan, at ang dalawang malalaking hayop ay nasangkot sa isang madugong pakikibaka. Si Bagheera ay sumugod, ngunit napagtanto niya na siya ay labis na nadadaig. Ang mga lobo ay pumasok upang iligtas siya. Samantala, naabot ni Mowgli ang isang nasusunog na bahagi ng kagubatan, at naalala ang mga turo ni Bagheera, gumamit siya ng mga patay na sanga upang lumikha ng sandata. Pagkatapos ay umakyat siya sa isang puno at gumawa ng homemade swing. Sa wakas ay nagpakita si Shere Khan sa eksena. Bumaba ang tigre sa mas ligtas na mga sanga sa kabila ng mga pagtatangka ni Mowgli na pabagsakin siya sa pamamagitan ng paghikayat sa kanya sa manipis na mga sanga. Nadismaya si Mowgli at umakyat ng mas mataas, na ikinakabit ang baging sa isang sanga upang makagawa ng swing. Sa pagsisikap na linlangin ang madla, sinubukan ngayon ni Shere Khan na ipaliwanag kung paano niya pinatay si Aquila. Saglit nitong inilihis si Mowgli, at sinamantala ni Shere Khan ang pagkakataong atakihin siya. Sa kabutihang palad, nagising si Mowgli mula sa kanyang pag-iisip at ginamit ang indayog upang tumakas. Habang si Shere Khan ay nasa mas mahinang sanga na ngayon, ito ay pumutol at nabali, na nagpapadala sa tigre na bumubulusok sa apoy hanggang sa kanyang kamatayan. Gayunpaman, ang mga nasaktang hayop ay nag-aalala para kay Mowgli. Iniisip nila na pinatay na siya ng tigre. Gayunpaman, sa kanilang pagtataka, nagpakita si Mowgli kasama ang kawan ng mga elepante na nauna niyang tinulungan. Pagkatapos ay itinuro niya sila sa tabing ilog, kung saan inutusan silang putulin ang mga patay na puno upang harangan ang ilog. Ang diskarte ay epektibo, dahil ang apoy ay mabilis na naapula pagkatapos ang tubig ay nakadirekta patungo sa kagubatan. Ngayong naghiganti na siya sa pagkamatay ng kanyang ama, nakuha ni Mowgli ang paggalang ng iba pang mga hayop. Itinalaga ni Raksha ang sarili bilang bagong pinuno ng mga lobo sa huling eksena, na tinitiyak ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Ipinakita si Mowgli na nakikipaglaro kasama ang mga lobo at si Baloo, na lumipat sa malapit, habang nagtatapos ang pelikula habang tumatakbo siya sa kagubatan.